Ito si madam kumakain eh.
Tingin kami ang kayo dyan sa anak yan.
Papasok po. Kanino po itong bahay?
Dito sa amin din to. Pasok kayo doon, tingnan nyo, videohan nyo.
Video mo to. Oh, ang cute na nga. Para kayo nag, ah, ano.
Ayun, ang dami niyang cover, madam oh.
Ayun nga yun, sunflower nga eh.
Mga paninda, oo, mga paninda.
Pang me- medium daw lang eh.
Pag may ano nga, ang dami ng gustong umupa rito, di ba may CR.
May CR na
Wow!
Ayan ang CR, o tingnan mo, may CR naman.
rin. Talagang pinalagyan, pinalagyan na.
Kasi dati nga, may umupa rito, mag-asawa lang.
Hmm.
Oh, tapos
Teacher, eh nakapagpagawa, buti nga nakapagpagawa na ng bahay.
Kahit anong bagyo ang dumaan dito, pinapasok.
Hindi doon!
may lababo.
Malapit lang sa dagat.
Hindi doon! Dito yung mga ano lang, mga ibang buwan dito.
Ganda naman. Oh, magpapaalam na wala kayo kasama dito.
Nakakatuwa. Ang daming paninda.
Ay mahirap magka pagka ibang tao mag
Ah, oo po. Tapos, kung ganyan-ganyan lalo magkaka...
Mahirap pati isa ang daanan. Oy, may tindahan kami. Dito may
Tingnan niyo sir, kwarto room.
Halika, mamaya ka na kumain.
Halika, dali.
Yeah.
Talaga ikaw, lalo ko mo pa, papa. Maganda tong yung salamin at parang yung ano, yan ang salamin na ano.
Alin? Ah, oo, di ba pina-sliding na niya? Pati nga ito, di ba, di, di ba ito ano?
Ah, ito yung pinakabahay.
Buo.
Wow! Ito na, Sir Boyet.
Ito yung dating ano.
Di ba, ba- pader pa yan, di ba?
Ang iyong
Oo,
Oh, yan.
bahay.
tapos.
Tapos yung mga bintana, pinalitan ng sliding.
Bahay ng parents mo.
Ayun.
Ah, may mga nabago na pati yung ano dito, pinabago. Ito yung pinabago ni, ni Bebe.
Dapat tita, pagka ganyan na ano, i-screen nyo lang tapos para hindi maloong yung ano dito.
Screen, oo, pwede, oo. Apo yan eh, oo.
Okay lang yun, hindi.
Oo. May screen yan, be.
Ha?
Dito ah.
Ang ganda pa. Ang ganda na pala dito ah.
Mm-mm. Ay, ito yung pinagawa ni Bebe, ni
Uy, ang
Ay, ito, ano
ano.
ganda.
natanggal dito? Yung, ay, yung ano, yung bar.
Oo, tinanggal na para lumu...
Ah, Nasaan na yung bar?
Nandito sa may dulo doon.
Ang ganda.
Oh. Dini ah! Nandito na sa likod.
Aba.
Nilagay na doon namin sa likod yung bar.
Ay, ang cute.
Ang ganda.
Cute ng ayos. Tal- talagang Christmas na Christmas na
Nandito na yung bar, oh.
Hala!
Ako lang gumawa.
sila.
Naalala ko tong mga ganto.
Luma. Ito yung bar. Wala na kasi hindi na ginagamit.
Mga dati yan to.
Pinaga, eh, di pang ano lang din sana.
Mm, diyan na lang.
Ito yung mga toys. Ang
Ay, oo nga,
Sayang naman yung salamin, hindi niya
dami.
laki.
pinanggaya.
Mm-mm. Eh, wala ang lang paglalagyan na dito, be eh. Ano ito?
Ang ganda naman.
Kwarto rin. Ako lang bumili ng mga
Hi.
Ayan ang, ito ang
bulak.
Hi.
bahay ng mga Kuya Boyet niyo.
Oo, sa taas ang kanyang
Ayan.
Ang daming ano, mga lumang
ano.
Ayan, ipakita mo yung kanyang picture.
gamit, oh.
Alin dyan si Boyet?
Ah. Yan.
Ayun.
Ayun, kilala niya.
Alin?
Ay, eto.
Payat na payat pa,
Saan?
Ayun.
Alin ayun?
Hoy, hindi! Ito ah!
Yes, pinakababa.
Ito ah, si Boyet.
Oh, alin dyan?
Ayan ba?
Ayan yung junior, yung pangalawa sa
Oh,
Hmm.
panganay.
wala, Boyet. Bagsak tong iyong video, ano.
Ay, hindi. I-erase ko to.
Ah, wala, hindi.
Ikakat natin to.
Ikaw, alin ang Boyet yan?
Ayan na.
Ito yung pinagawa na ng
Ayan talaga.
Eh.
ano, gawa ng, na ano yung,
Ayan.
Ang dami nila mang lumang gamit, no?
Sila ito mag-asawa.
Oo, yan.
ay, ginawa itong ano, ginawang, yung si, nasira kasi.
Oh, ayan yung biyanan ko. Halika, dali, dito. Iikot mo.
Dito pa kayo sa ano tayo sa kwarto.
Ah, natali na rin pala.
Di ba, di ba sila
Ang laki naman nito.
Ay.
Oh, tapos tinanggal.
Ila pinatanggal, tapos nagpagawa.
Nung dumating sila, tsaka pinagawa, pinatanggal.
Hindi, na, nadatna na nilang ganito.
Oh, ang dami nilang Jack Daniels
Eh, marami ba kayo nakatira dito? O ba marami iba?
Ano yung mga naitim na yan?
na maliit.
Eh di yung mga, yung binili nilang kama, tsaka unan, pinalagay dyan.
Paano yan?
Ka sa CCTV.
Asan ang kwarto?
Kita ka sa CCTV ah.
Oh.
Dito wala, doon sa labas.
Oh.
Ang mga kwarto walang CCTV, pinalagyan ni ano.
Anong kama? Eh, di ba dalawa yung kama dito noon?
Ayun na, yun nandun sa labas. Nilabas namin yung isang kwarto.
Ay, yung isa.
Mm-mm.
Ikot mo naman to.
Eh kasi baka mamaya may...
May ano,
Pakita mo.
May ano?
may makita kang iba.
Hindi.
Hindi. Ah.
Mag-usap ba?
Ah. Hmm.
Hi! Ito ang kwart.
Ah, iba yung dito nakatira.
Kanino pong kwarto to?
Kay Ate Lynn ka mo.
Kwarto to ng mga nasa Amerikang anak.
Ah.
Hmm.
Pasko na sa kanila.
Pero bakit may nakahiga?
Oo nga, Paskong Pasko na.
Na ano dito, na nahiga yung aking yung apo, nag-exam break, nag one week. Nakita sa CCTV, bes ibang tao pa. Kung nalaman ko sino raw yung tao rito.
Ito.
Ano yan, CR?
CR.
Kaya pag pupunta ka rito, magpapaalam ka pag
Ang ganda oh.
O ito, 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 CR.
CR to, CR. Ah, CR.
Tingnan mo.
Ito, pinagawa na dito.
O, ipa, oy, pagdating daw nila, di ba magre-reunion daw sila after two years?
Ah. Magre-reunion, uwi ay lahat sila.
We're going upstairs.
Yeah. Madumi.
Wow!
And, hindi, ang kwarto nila ito ah.
Ah, kakatuwa naman to. Meron pa silang mga lumang radyo.
Ito ang ano, ang kwarto ng Kuya Boy. Nila ano, ayan ang mag-asawa.
Ano?
Ah, hindi na yan nagkaroon na ano.
Hindi, maalik madumi.
Madam, ang dami niyo pa palang gamit dito.
Papalinis sa isang linggo yata ni ano, ni
Mm-hmm. Ayan.
Ay, ito na po, Sir Boyet. Ang iyong kwarto.
maglilinis. Puro party.
Iayos mo naman.
Kung ano-ano ang tinitingnan mo, eh, ayusin mo yung buong ganun. Punta ka dito tsaka mo ganun.
Hindi ko na nilalagyan ng kurtina at mahirap naman walang tao.
Oo, oo, wala naman tao eh. Mm.
Palilinis ito sa ano eh. Eh sinabihan na si ano, si Bernadine na
Ang dami niyo pa pong gamit dito.
Ah,
Ito.
maglilinis.
ayun, CR.
Yung kama po ninyo.
Hindi, iyan ay dire. Ito may naka nangungupahan hanggang December na napaalisin na. Sabi ni Bebe, eh, papatatalis yun. Bubuksan na yan.
Ayun ba yung ano yung yung terrace?
Ayan, ang mga gamit niyo po.
Oh, yung malaki.
Ah, oo.
Ay, nangungupahan ay ano, church.
Tatatanggal na. Magkano? Magkano?
Paupa-upa na.
Mm.
Kaya na. Hindi, pinaayos na. Ano nila. Nung ano ko pa sinabi.
Yes.
Eh, wag na daw. Wag na daw paupahan.
Ito, to, yung kwarto, nakita.
Oo.
Nakita mo na.
Ah.
Buo.
Buo.
Init.
Eh, Pero pag naipaayos,
Pinaayos kasi, tumutulo ang lakas ng tulo.
Eto po. Ano po ito?
Nung isang linggo, nung isang ano pa, ay dyan tuluan-tuluan pinagawa dyan.
may ahas daw dyan.
<laughs> Hindi, yan yung labas sa may CR dyan. Napakalaki niyan, be.
Ang laki niyan.
Buksan mo.
Hmm.
Ay, hindi. At gawa
Wala, ano yan?
Ayoko.
ng ano, may nangungupahan pa.
May umuupa nga.
Ah.
Ay, sa December pa aalis.
Ay, kaya kunan mo ako dito isa, dali.
Mm.
Madam, halika mo. Higa ka?
May, oo, hindi.
Ay, hindi. Madumi.
One, two, three.
Yun, ang ganda.
Isa pa. One, two, three.
Oh, yung ulo wala na.
Hindi. One, two, three.
Dapat pahaba.
Yan. Ay, gusto nila pa ganun.
Memo memories lang.
Ah, pampa. Oo.
Mm.
Diyan ako na unang nakahiga.
Pag dumating naman sila eh. <laughs> Pag dumating kayo, linis na linis yan.
Um,
Mapapalitan pa ang ano.
ah, so paayusin pala natin. Ba't, eh, ba't ito eh?
Oo, di hanggang December na lang.
Pulang-pula dito ah.
Tatapon na rin yan. Pagka dumating sila, ano, maglilinis sa isang sa linggo yan.
Wow.
Parang sa ano man
Sa linggo maglilinis.
Ang lawak, no?
eh.
Counter yan!
Ah, sa lagay, sa lagay sabi ba'y mag-clearingan yan?
Doon yan dati sa may ano.
Ay, sabi niya.
Napakabigat.
Hi!
Nangungupahan pa?
Meron.
Ito po pala ang kanilang kitchen.
Dalawa yung dalawa. Sino nag, ah, ano nun? Sino nagmamanage doon? Sino pinaano mo?
Mm, ang ganda.
Wala kang pinatatao doon. Oh, may Gcash ba o ano?
Gcash. Oh, yung isa Gcash, yung isa deposit sa bank, bank account ko.
Okay. Okay, pwede. Okay naman nga. Kala ko meron kang nag-aano.
Pasko na po sa kanila.
Saan binili tong si anon to?
Ewan ko, yung gumawa rito, oo.
Uwi pa ni Beverly?
Si Beverly nagpagawa nito.
Hmm.
Ano tayo? Rep tour.
Ah, walang laman be.
Ah! Wala, di pa na nakasindi.
Patay yan pag nagdatingan lang sila.
Ah, ay, hindi. Masisira yan. Dapat kahit ilaw.
Ginagamit. Oo, oh, may ano.
Oo.
Kaya nga kasi na yung ref, dalawa ang Eh, ang laki naman ng kuryente namin, be.
Madam! Sunflower mo.
<laughs> Pagka bubuksan pa namin yon.
Sunflower mo, madam.
Oo nga, ayan pa oh.
Eto, sunflower.
Ayan pa, oh. Ang hilig dyan.
Ang favorite ni Geraldine.
Oo nga, kukunin be, be, Kunin ko na to sunflower, kaya nyo pala ako pinapunta eh.
Ayan pa.
Ay, pinatay ko na ang ilawan eh.
Oh, sige, sige.
Ito nga, binili ko lang yan dyan sa Tanay, yung mga maliliit na yan.
O madam, tumingin ka na doon.
Sabi ko, ang ganda eh. Tatlong ganun ang ganda.
Ito pa po, sunflower.
Hindi, doon kami sa kwarto, sa taas.
Ay, ang madumi. Wala pa
Oh.
Ano?
Pasko na sa kanila.
Halika. Alam naman yung si Boyet eh. Ay, ay. Dakdaki na.
Ay, ano to dito? Kwarto pa?
Yung ano daw, yung sa kwarto sa taas.
Sa kwarto ni Kuya Boyet, ay maano ah, madumi.
Tingnan mo. Para malaman. Hayaan mo lang. Eh, wala.
Kahit na maalikabok,
Ay, baka may
Alam na,
aakyat ka sa
aso doon, ha?
alam naman niya walang tao eh.
taas. Oo, eh hindi na papa mo nga, napakatagal na.
Teka.
Baka taon na hindi inaakyat itong bahay.
Tita, kaninong idea? Oh, sige. Pwede bang half and half? Half and Isang guy, yung New York series. Ang maanghang yun, honey salt. Honey salt. Tsaka yung teriyaki. Tapos, ah, yung um,
Ang ganda ng yard.
French fries. Cheese, cheese fries. Tapos, anong drinks nyo?
Pupunta ako sa Pililla.
Tayo kakain sa labas, wala, wala
Ah, siya, sige,
Oo.
akong sasakyan.
tara.
Salamat, ha.
Ah.
Tita, bumili ka na ng sasakyan.
Ay, naku! Puta, yan.
Pag uuwi ako,
Para mahihiram.
Ano to kay... Si Venus na ang pabibiling ko na hindi ako.
Sila. Bye-bye po.
hirap, hirap na hirap ako pagka ano, nakatry, na, naka-tricycle lang.
Hala, si Pani lang ang nagwawalis niyan dyan. Ayun na nga, nasa...
Oo, ano yan dyan?
Ayan na yan.
Oo, yung lumang bahay.
Oh, alika, picture mo si muna.
Pati.
Alika.
Alisin mo na, pagpasok
Alika, dito.
Go.
Oh, ayan, ganyan.
mo na.
Alika dito.
O, ikaw mauna, nakikita mo yung payong ko eh.
Hindi, ganyan. Oh, ayan. Oh.
Yan, o, tingnan mo, pinaayos ni Venus.
Oo na ba? Dahan-dahan ka, bata. Hindi ka.
Babe, pinaayos ni Venus. Venus ang ano.
Oh, ang ganda.
Pina-sliding na ng piano, yung ganito.
Uh-huh. Wow.
Ayan.
Wow.
Ay, baha!
Oh, mukhang, mukhang bahay na.
Binabaha nga lang.
Yung lumang bahay.
Ah, hinarang.
Halika na. Sumausaw ka na.
Hinarangan eh.
Yan, yan, yan.
Tiya!
Ala!
Ah, may doorbell pala.
Tao po, makikikain po.
May doorbell.
Ayan, ano. Gutom ka na naman, tara tita.
Pwede po ba makikain? Kahit itlog lang po.
Tatawag lang.
Ay, si Geraldine!
Tatawag lang sa akin ni Boyet eh.
Ah!
Hello, Doy.
Hala, natutulog ako.
Natutulog daw siya.
Kasi malakas ang ulan. Aba, nakabidyo ko ang pangit.
Tari ka na! Para natakot ka!
Hmm. Ako'y natutulog.
Oo, huwag ka nang magising na na.
Oy, ang ganda. Ayos mo na.
Ito pinaayos
Hmm.
Eh, ano mo to?
ni Venus.
Ah, harapan, ganyan.
Ito Po ang kanyang rooftop.
Ayan.
Ay, may poso oh.
Oh, dali mo nang kumilos.
Mamaya. Sabi ni Bote, saka na lang daw kayo magkita niyan ah.
Oh, dali, tapos pumasok ka dito.
Ay, sabi ko ah.
Oh.
Ay, kasi pupunta, pupuntahan ako sa Pililla ngayon.
Hmm.
Hmm.
Ah, wow.
Aalis ako.
Oh, ang ganda naman.
Ang cute naman.
Oo. Eh, naku, bakit kayo nagtanggal ng tsinelas?
Dati hindi to. Dati hindi,
Hindi, basa, basa.
Ang cute.
hindi ganito to.
Saka na lang daw tayo magkita.
Oo, hindi luma.
Luma-luma.
Hindi luma ano.
Oo nga, hindi pa nga napaganda eh.
Ah.
Eh, no, hindi ang ganda na nga.
Ang ganda.
Iya, may bakal na pala ah.
Ang daming kwarto.
Oo, nalagyan na ng isang araw.
Hindi papalagyan mo na ng bakal.
Oo, nalagyan na.
So, hindi ka na uuwi ng Bohol niyan?
Uuwi ngayong December.
Paano Uuwi na kayo ng
Oh, talaga naman pabalik-balik na naman doon niya.
Uuwi pa. Nahiga ako at ako eh.
Laki ng bahay.
Tatlo kwarto nito eh.
Oh, pasensya ka na
Puyat kami.
Uy, upo!
dito, tita.
Aba, upo kayo, upo, upo.
Wala naman ako ng dala Ito ba, tita?
Upo kayo.
Baka kilala mo, taga Bohol din yan.
Ha?
Ayan.
Aba, ay, naku, may dala pa.
Oh.
Sabi ni Boyet ah, tita, tsaka na kayo magkita ni Geraldine mo.
Oh.
Sabi niya, umulan.
Ito po ang kanyang sala.
Oh.
Geraldine, sabihin mo kay tita, siya na lang pumasyal daw sa mga papa para magkita naman kami.
Ano ba sala ko ng sala? Eh, kitchen. Kitchen po.
Oh.
Eh yun, eh, sabihin ko na, tumawag na sa'yo.
Ayun, aba, nag-alis pa ng mga tsinelas ko ah.
Hindi naman kami magtatagal, tita. Ta, nagyayaya na ang papa at ah, ihahatid kami sa Tanay.
Ha? Saan? Uy, ihahatid kayo.
Ihahatid daw siya. Oo.
Oo.
Ay, gusto ko lang makita.
Aba. Ala, oh.
Oo, ay, oo, gusto mo, sumama ka
Ito.
Ay, may
sa amin.
Bakit?
lovebirds.
Kakain tayo sa Yeis.
Oo, pero siya naghihintay sa Pililla.
Lovebirds.
Pupunta muna ako sa sandali.
Hi.
Mamaya na, ba- sabi mo eh, sandali lang naman tayo. Alam mo naman, Papa, lagi nga.
Busog ako kung nakakakain ko lang. <laughs> Pupuntahan ko kayo sa baras.
Saan?
Saan tayo magkita sa bundok?
Madam. Okay, one, two, three.
Kagigising ko lang, aba.
One, two, three.
Aba, may taga
Okay.
Oo.
camera pa ito.
Bayad yan ni Bo. Saan tayo kakain sa...
Pupunta ako sa Pililla.
Saan tayo kakain sa labas?
Ah, siya, sige,
Oo.
Wala, wala akong sasakyan.
tara.
Salamat ah.
Tita, bumili ka na ng sasakyan.
Mm. Ay, naku, puta yan.
Pag uuwi ako.
Ano to kay Si Venus na ang pabibiling ko namin, hindi ako.
Nahihiram.
Sila. Bye-bye po.
Hirap na hirap ako pag ano, nakatry, naka-tricycle lang.
Hala, si Pani lang ang nagwawalis niyan dyan. Ayun na nga, nasa
Papunta po kami ngayon sa Yeli. Yeyins pala. Yeyins. Yeyis. Hot Fuddle Cafe. Make it try. Ayan po sila. Ayan po ang tatay. Ang lolo. At ang Ma'am Geraldine.
Hello po. Wow, Christmas tree. Ano po sa inyo? Wow. So beautiful here. May cake pa sila.
Yung malambot.
Hi.
Where are you now?
Yayis. <laughs> Alam ko na.
Okay.
<laughs> Yeah.
Sila doon.
Hello po. Wow, may nagsha-shot din dito. No, madam? Hmm.
Saan ba tayo tinuturo? Dito na, para madali sa papa. Hindi na mag-step. Doon kay Pao. Eh dito, gumagalaw pa to eh.
Di siya pati makakasandal. Ang ganda pala dito eh. Oh, dahil galit-galit tayo dito ako sa dulo. Hmm. Para mabibidyoan ko kayo.
Gusto mo ba nakasandal?
Hindi po, video. Oh, yeah, doon nga. Para pili na ako. Pili na kayo pa. Pili na po kayo ng
Wow. So, parang ako din, iihi. Iihi po muna kami. Char. Mag-bathroom po muna kami. Ta-da-da-da-da. Panghi. Yung panghinga.